Dito, dito.
Siyempre po sa bahay ng mga Red Cross, pasalamatan. Kamusta, sir, ang investigation right after na makita niyo yung video? Reaction niyo, sir?
Na-inquest na kagad.
Okay.
Ibig sabihin, huli na kagad yung mga suspect, yung mga terrorist. Nakailan tayo lahat?
Dalawa lang nahuli na natin, sir.
Oh, Oh, naka-inquest na.
Dalawa, sir. Sir, ulitin ko lang yung sabi ko over the phone. Sir, your reaction sa gitna ng trahedya, may gumawa pa ng ganun.
Well, siyempre nalulungkot tayo una sa mga biktima. Kaya lang, siyempre, doble sakit ng ano nun, ng epekto sa ating mga biktima ng sunog. Kalahin mo, nasunugan ka na, ninanakawan ka pa. Eh ngayon, mahirapan tuloy sila na maibalik yung ma-power up yung area. Kasi yung mga tanso, pinanso nila eh. Lalo na yung mga buhay o yung what you call orange.
Oo.
If you can see in the video, may mga available orange line pa. Ibig sabihin, active yun.
Correct.
Magagamit pa yun pag nag-fire up ulit ang Meralco. Kaya hindi tayo nangiming arestuhin sila. At tinuluyan sila. In-inquest na sila. Nahuli. Ginawa nila kahapon, nahuli sila kahapon, naka-inquest sila ngayon. At hindi ako mangingimi. Pagka may nakita pa tayo na mga individual na nandoon sa video at pakalat-kalat pa, ay pakakalawit natin yun sa Station 1. Nga ito maging leksyon sa lahat. O hindi lang naman sa Maynila, maaaring sa ibang bahagi ng ating bansa, lalo na sa Metro Manila. Huwag natin pakikialaman yung mga ganyang kable kasi nagagamit yan ng mga magkakapitbahay na hindi naman natupok ng apoy. Kasi sila rin naman ang mawawalan. Mahirap pa, ano, walang kuryente. But then again, if you do it in Manila, we'll apprehend you. We'll file charges. At hindi lang kami, baka pati Meralco. Pero yung mga nasa video, pinahanap namin. Ako, payo ko sa kanila, umalis na sila ng 105. Talaga.
Lalo, sir, ang gagamitin niyo pong tool is the viral video, yung video na may.
Of course. Yan naman ang lagi namin ginagamit. Kaya nga, bagay na pinagpapasalamat ko sa mga netizen na yung mga tulongge sa Maynila, binibidyohan ng mga mamamayan at pinadadala sa amin. Kaya napapabilis yung paghuli sa mga tulongges. Hindi lang yung nangyari kahapon, marami pang insidente. And I encourage the people to be vigilant, participate in our governance, wherein talaga yung peace and order situation sa Maynila is top priority.
Meron ilan po yung na-displace sa sunog sa
867 family, 865 families.
May nakabalik na.
Wala pa makakabalik dahil magki-clearing pa eh. Ito lang muna yung mga sustenance at yung pansamantalang pinagpapasalamat natin sa school na nagagamit muna yung pansamantalang tirahan nila. Pero babalik din sila and the city will provide the financial assistance for them to build and to rebuild their homes.
Kaya kung ginamit ng evacuation itong school, hindi ba naantala yung pag-aaral?
Wala pa naman.
Wala pa naman po. So ongoing pa rin.
Mabilis lang yan.
Normal.
Sir, this is not the first time na may nangyaring sunog doon. Plan for relocation?
Kaya dapat nga ako, eh, kung maaari lang, mananawagan na rin ako sa national government, particularly NHA kasi property ng NHA yan eh. Yung lugar na yan. Matuloy na yung ano, yung pabahay nila. Kami naman, nagbi-build din naman kami ng pabahay. But with limited resources, we can only build so much in a particular timeline. Pero ito, it's high time na sana magawa na at mabigyan na ng atensyon ng pamahalaan.
Pero sa investigation po, naalam na natin kung ano talaga yung cause ng sunog?
Ang duda namin na yung initial report, may nagsusunog ng tanso. O pagkatapos ng sunog, nagnanakaw ng tanso. Eh, ba't hindi mo mababatukan yung mga tulonggis na yun? O, sila na nga dahilan ng sunog eh. O, eh, but anyway, that's water under the bridge. What matter most is that nahuli, nakakulong, mabigyan natin ng hustisya yung mga biktima at mailagay kagad sila sa ayos. Yan ang first things first.
May clarification lang, sir.
Sure.
Ay, yung pong ibibigay niyo tulong para sa pagpapatayo ng bahay, aside po yung ibibigay niyo?
Ayun yung binibigay natin tulong ngayon. 15,000 per family. Para makakuha agad sila ng ano, magkaroon sila ng maka-access kagad ng building materials. Plus, nagpapasalamat ako, maraming tumutulong ngayon na mga donors ng iba't ibang organization. Again, let me take this opportunity also to thank DND, AFP, Air Force, OCD, dahil pinagamit sa amin yung air asset ng national government. Kung wala yung Black Hawk, Chinook, and Huey, maraming salamat sa mga piloto, ha. Thank you very much. Oh, napakagaling. Eh, ang normal na insidente rito, pagka ganyan, naabot ng 6 hours, 8 hours yung sunog. Because of that, mabilis na namatay yung apoy dahil sa tulong ng Armed Forces of the Philippines, Air Force, DND, and OCD. Thank you very much sa kanila. Particularly sa mga piloto. Thank you.